Kinantiyawan lamang ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang naging pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na nabasura na ang kanyang asylum application doon sa the Netherlands. Sinabi ni Roque na isang fake news ang pahayag ni Remulla dahil sa hindi isinapubliko ng Dutch government ang mga dokumento sa mga nag-a-apply ng asylum. Ang pagtungo nito sa Germany ay naiplano na ng matagal at personal na lakad umano ito. Giit niya na dapat ay laging maingat ang kalihim sa pangangalap ng impormasyon, lalo na at dalawang pagkakataon na ito nga naloko raw ng fake news na ang una ay marami umano itong gamit na pasaporte, subalit itinanggi naman ito ng Bureau of Immigration at Department of Foreign Affairs at sinabing iisa lamang ang pasaporteng hawak ni Attorney Roque. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque.
Papasinungalingan ko na naman ang latest na sinasabi ni Secretary Remulla at bibigyan ko lang kayo ng paalala ha. Take two na po si Secretary Remulla. Una, sinabi niya, marami raw akong ginagamit na passport. Anong sabi ng D F A? Iisa lang ang passport ni Harry Roque. Ngayon na naman, sinabi nila, denied ang asylum. Sinasabi ko, nako, wishful thinking po yan para ako'y mapauwi, makulong, madikdik dahil sinisisi nila ako sa Pulboronic video. Hindi po yan mangyayari. At habang sila ay patuloy na nagsasalita, na nais talaga nilang makuha si Harry Roque, lalo pong lumalakas sa aking kaso para sa aking asylum.
Tinig yan ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque.